Hindi siya lumutang. Hindi siya amber. Lutang ka na, sige na. Wala, ayaw niya talaga. Yung tatlo lang talaga ang...
Yung maliliit na amber lang.
Yan ang amber. Ito kaya mga ano na lang to. Hindi sila eh. Bahala kayo dyan. Pag ayaw nyo lumutang, tapon ko kayo.
<laughs>
Ah, lumutang kayo. Lutang na. Tatlo lang ang lumutang eh.
Ito lang yung totoong amber. Oh. Ay, dalawa pala. Tatlo sila. Yung maliliit.
Tatlong maliliit.
Yung dalawang maliit at saka yung isang malaki. Swerte. Nakapulot kami ng amber. Sa mga hindi namin napulot kahapon.
Wala.
Ambot! Ito amber siya.
Grabe, ang galing nito. Galing.
Galing, galing, galing.